Oo, automatic yan.
Basta hindi lang magagawa yung sigaw eh.
Oo.
Lusob talaga tayo.
Oo.
Uy, ano yan, internet scammer yan.
Nakalipad na si Tatay Digong.
Ando na, ando na.
Sabi daw dito sa comment section, oh, nakalipad na daw si Tatay Digong eh.
Pata kahit kanina pa, eh, sinakay sa bus. Sinakay sa bus, papunta aeroplano.
Hindi mo pa kasi nasubukan. Hindi mo pa nasubukan bombahin ng tubig ng mga putang ina na yan. Kami, subok namin yan lang. Sinagasaan pa nga kami. Panahon ni Pinoy. Pa.
Tol. Tingnan mo nga, tol, sa G M A, sa G M A.
Ito, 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 na ito just now. Parang, ngayon ba to? Ngayon?
Ngayon, kanina yan.
Oo, oh, kanina, kanina yun. Ito, bay, coordinate kay Badoy sa murag na maga kuan didto sa iyaha ba.
Sa G M A, tol, sa G M A. Hmm.
Di- direct dayon sa loob sa.